Pasado alas sais ng umaga kanina September twelve, dumiretso at tumagilid sa gilid ng kalsada ang pick-up na ito sa kahabaan ng Loakan Road, Baguio City. Patungo raw sa direksyon ng Barangay Loakan proper ang sasakyan nang maganap ang insidente.
Mag-isa niya, mag-isa niya.
Mm.
Actually, uh, naghatid siya, accordingly, hinatid niya yung mga ibang kaibigan niya dahil nga nanggaling sila sa uh, may pinanggalingan sila na kwan, and then isa-isa niyang hinatid yung mga kaibigan niya. So siya pauwi na sa Ongasan.
Ayon sa investigasyon ng mga pulis, nakaidlip di umano ang driver dahilan para mag-overshoot ang kanyang sasakyan hanggang sa bumangga ito sa puno at tumagilid sa gilid ng kalsada. Ligtas naman ang trenta'y dos anyos na lalaking driver ng pick-up.
Pag nakaidlip daw, and yun, nag-swerve siya sa kanan, uh, uncontrollably, uncontrollably na, na, na-swerve. So yun, nabundol niya yung uh, stone barrier, uh, road, uh, roadside barrier, I mean.
Idinulog na rin sa tanggapan ng L T O ang kaso ng driver at nabigyan ito ng reckless driving citation ticket. Pinag-iingat naman ng otoridad ang mga motorista. At bukod dito, mahigpit ding ipinapaalala sa kanila ang twenty hanggang thirty kilometers per hour na speed limit sa lungsod ng Baguio. Vanessa Bugtong, R N G News.